Alam ko yung ano niya, yung
Mga
Oh, ha?
pangalan niya, Patani.
Patani.
Di ba saan yun? Sitaw,
Oo, bahay kubo.
bataw.
Patani.
Oo, gusto mo lang kumanta eh.
Yan ba yun?
Ayan.
Yes po. Oh my gosh, you're so pretty.
Oh, you're so pretty too.
Ay. Oo, pero nung dumating ako, runner-up na lang kayo. Sorry.
I love it.
Napaka-pretty mo talaga. Sino nagsabi sa'yo na pretty ka?
Oh my gosh, me, myself, and I. Because I love myself, guys.
Ah, pero yung kagandahan mo, kailan mo ba nalaman yan?
Yes.
Ano, simula po talaga ng pinanganak ako, I really love myself talaga. That's why I called myself very beautiful. Oh my gosh.
Pero alam mo, tama naman yung pag-iisip niya. We should all be thinking that way talaga. Have confidence and faith in yourself, di
Yeah.
Yes.
ba?
Ang tanong ko lang si Patani, panananalamin ka, ilang segundo, minuto, oras ka ba pag tumitingin sa salamin?
Yeah, oh my gosh. Oh my gosh, ito ha, this is really totoo talaga. Matagal-tagal, bakit? Maganda na ako, pero pag tinitigan niyo pa ng matagal, mas lalong gumaganda!
Meron kasi mga ganun eh. Sa unang tingin, maganda, pero
Yes, oo.
Ay,
habang tumagal, nakasawa. Pero yung iba, pag tinitingnan mo, mas lalong gumaganda, no?
diesel. Diesel ang ganda niya.
Oo, parang ganun.
Paano ka ba tumingin sa salamin? Ayan, kunyari nag-aayos ka.
Kunyari, yung salamin.
Ito, yan yung salamin.
Camera, yung camera, yun yung salamin.
Oh.
Paano ka mananalamin si Patani?
Oh, oh. Ah, ganyan ka manalami. <laughs>
Oh my gosh, ang ganda-ganda ko!
Oh.
Hindi ka ba nahihirapan kapag lumalabas ka?
Oo.
Actually, nung una po talaga, super duper nahihirapan ako,
Super.
Super maganda, marami talaga tumitingin. Ayan, naghabol yun. Yung nakabike na nakapitbahay namin, nabundol eh, kasi nakatingin sa akin.
Ay,
Uy, nako.
Pero
kawawa naman.
Nako.
ito ha, sa katagalan, nasanay na din ako. Ginagawa ko na lang talaga treasure tong kagandahan ko. Oh my gosh, thank you Lord.
Ano?
Treasure talaga.
3 sure?
Oh my God.
Yeah, treasure.
Tama naman talaga.
Sa tingin mo, kung treasure, gaano ka mahal o
Oh.
Ay!
halaga yung mukha na yan?
Oh my gosh, itong treasure na to, alam nyo.
<laughs> Hindi kasi, oh, for
3 or 4? 4 sure?
Treasure.
5 sure?
sure. Yeah.
Uy,
3 sure.
Yes.
treasure.
Tatlong sigurado yan eh. Treasure.
Treasure.
Sobrang halaga po. Yung iba nga tinatago, pero ako nilaladlad ko talaga. My gosh.
Wow. Pero alam mo, ang galing mo magsalita.
Grabe.
Parang sanay ka ba mag-host? Sanay ka ba lumaban sa barangay?
Ano po, sakto lang. Before po kasi sa GMA7 ako. Okay lang sabihin ko yan?
Yes.
Yes, Jimmy
Yes.
Oo, nasa
po tayo ngayon.
Yeah.
Yes.
GMA tayo.
Actually, nasabi mo na rin.
Oh my gosh, ito na nga.
GMA tayo, Kapuso.
Oo, pakituloy lang. Oh.
From Survivor Philippines po ako, nakapag, ano na po ako sa, oo.
Sumali ka dun.
Sumali ka sa Survivor?
Yes po, tas unang naging show ko po is unang hirit, nag-host po ako doon.
Ah.
Wow.
Wow!
Tapos meron,
Wow.
Camera.
Grabe, ang dami mo na pala experience.
Artista ka pala. Uy, thank you sa pagsali dito.
uy, ganito kasi yan. Ang tagal-tagal na kasi ng Showtime. No, dati Showtime pa, tas naging It's Showtime, 14 years na yata kayo.
Oh.
Showtime.
Mga sapatos pala tayo eh.
Tapos ngayon,
Oh, sa Marikina tayo lumali.
kasi, hindi niyo ako ginigess ba?
Showtime.
Kaya gumawa na lang ako ng paraan.
Hello.
Na makarating dito. And finally, I'm here. Oh my gosh, it's my pleasure. I'm so
Yeah!
Pero pasensya ka na kung di ka namin naasikaso
happy.
Yeah.
para i-guest dito at salamat dahil ikaw nang gumawa ng paraan para makapag-guest dito, ha?
Yes. Salamat.
Ayoko na kayo pahirapan talaga. Di nyo din alam yung contact number ko. But finally, I'm here.
You found a way. Ikaw ba ang crush ng bayan sa iyong barangay?
Ah, nako, wag kayo umapila dahil ako yung nandito. Ako talaga yung numero uno. Sorry.
Sa limang
Wala.
Ah.
kasama mo na yan, sino mga nanligaw sa'yo dyan?
Yes.
Ah, ay, sino daw yung mga nagligaw sa akin? Lahat ng sila binasted ko.
Ha?
<laughs> Mataas yung standard ko pagdating sa lalaki.
Totoo ba yon? Totoo ba yon?
Hoy,
Na binasted kayo lahat ni Patani?
hoy, ayusin mo yung sagot mo, ha?
Oo.
Opo.
Opo.
Oo.
Oh, pero tagal sumagot, ha?
<laughs> Totoo po.
Bakit ka binasted?
Oo, bakit? Bakit? Paano na-feel mo na binasted ka?
Ay,
Mahabang kwento.
Oo, wala akong kwenta ko. <laughs> Joke lang.
Ito yung
Char lang, char lang.
Eto. Pinaka-healthy sa kanila. Si number 3.
<laughs> pinaka-healthy.
Totoo ba yon? Binasted ka ni Patani?
Binasted ako niyan.
Kaya nangayayat ka, no?
Bak?
Mm. Ay,
Kawawa ka naman.
Oy, but you're so cute.
nawalan ako ng tulog.
Nawalan ng tulong.
Kaya pala.
Mukhang puyat eh.
<laughs> Kaya pala. Grabe ka naman, ba't nambabasted ka ng maraming lalaki?
Oo.
ay, oo. Uy, pasensya na ha, pero ganito talaga pag mga magaganda. Hindi naman na ginagawa kong take advantage to dahil maganda ako.
Yes.
Mataas lang talaga yung standard ko because I believe I deserve that. Yeah.
Wow. Okay. On a serious note, are you in a relationship right now?
Yes.
Yeah. What?
Huh?
Oh,
Eh, kaya pala eh.
With.
wag niyo akong i-judge ha, pero yeah, may love life ako.
Wow, how long na?
Ayun. Kaya pala eh.
Matagal-tagal na din po.
Matagal na ba kayo nung love life?
Matagal-tagal na din po. Mm. Ah, matagal na kami naglolokohan.